Ang paglaganap ng tao sa Timog Silangang Asya, Peopling Mainland Southeast Asia. Ang mainland Southeast Asia ay binubuo ng mga bansang Cambodia, Laos, Vietnam, Thailand, at Myanmar. Ang mga mahahalagang ilog na dumadaloy sa rehiyong ito ay ang Irrawaddy, Salween, Chao Phraya, Mekong at Red River. Ang mga ilog na ito ay nagbibigay buhay sa mga kalakhang kapatagan at delta na nagbibigay ng mga fertile na lupa para sa agrikultura at nagpapalaganap ng mga kabihasnan. Ang rehiyong ito ay mayaman sa kultura at kasaysayan. May mga likas na yaman na nakaimpluwensya sa mga tradisyon, pananamit, musika at sining ng mga tao. Ang mainland Southeast Asia ay may malalim na koneksyon sa iba't ibang imperyong Asyano tulad ng Khmer, Ayutthaya at Champa. Mayroong iba't ibang wika at dialekto sa buong rehiyon. Halimbawa ay ang Burmese sa Myanmar, Thai sa Thailand, at Vietnamese sa Vietnam. May mga malalaking lungsod sa rehiyon tulad ng Yangon sa Myanmar, Bangkok sa Thailand, Vientiane sa Laos, Phnom Penh sa Cambodia, at Hanoi sa Vietnam. Ipinapakita ng rehiyon ang malawakang kahalagahan ng agrikultura at pangingisda sa mga kabuhayan ng mga tao. Ang mga kalakal tulad ng tela, alahas at mga produktong agrikultural ay mahalaga sa kalakalan. Sa pangkalahatan, ang mainland Southeast Asia ay isang mayamang rehiyon na may makulay na kasaysayan, kultura at kalakaran ng ekonomiya. Ang malalim na impluwensya ng mga kabihasnan at relihiyon ay nagdala ng masalimuot na yaman ng karanasan sa mga bansang bumubuo ng rehiyong ito. Noong unang panahon, ang Indochina ay kabilang sa mga lugar na nakaambang sa mga makapangyarihang bansa ng India at China. Ang Indochina ay isang heograpikal na termino na nagmula noong ikalabing siyam na siglo para sa bahaging kontinental ng Timog Silangang Asya. Ito ay tumutukoy sa mga lupain na nasa pagitan ng mga kultural na impluwensya ng India sa kanluran at China sa hilaga. Sa paglipas ng panahon, ang termino ay naging pangalan ng kolonya ng bansang France, kabilang ang mga bansang Vietnam, Cambodia at Laos. Ang kasaysayan ng Indochina ay puno ng kaganapan na nag-aanyaya ng iba't ibang impluwensyang kultural at pagbabago.
Sa kasalukuyan, ang mga bansang nasa rehiyon ng Indochina ay may kani-kanilang pag-unlad, kasaysayan at kultura na patuloy na nagpapalit at nagbibigay turing sa malawak na yaman ng Timog Silangang Asya. Ang Myanmar, na dating kilala bilang Burma, ay matatagpuan sa peninsula ng Indochina sa Timog Silangang Asya. Ito ay may malapit na kaugnayan sa iba't ibang bansa tulad ng China, India, Laos at Thailand. Noong eighteen eighty-six ay naging bahagi ng British India ang Myanmar bilang isang probinsya matapos ang tatlong digmaan. At naging bahagi naman ng feudal na dinastiya pagkatapos ng pagkakabuo nito noong nineteen forty-four. Noong nineteen eighty-eight ay naganap ang malawakang demonstrasyon sa buong bansa dahil sa pagbaba ng ekonomiya. Sa huli ay kinuha ng militar ang kapangyarihan at nagtakda ng pagbabago sa konstitusyon at pangalan ng bansa. Sa kabila ng mga pagbabago sa pamumuno at pangalan ng bansa, ay patuloy ang Myanmar sa pag-unlad ng kanilang kasaysayan, anuman ang mga hamon na kanilang hinaharap. Ang Thailand na dating kilala bilang Siam ay may mayamang kasaysayan. Ito ay isa sa mga kauna-unahang bansa sa Timog Silangang Asya na hindi nasakop ng mga kanluranin. Ang Thailand ay matatagpuan sa pagitan ng Cambodia, Myanmar, Laos at Malaysia. Ang kultura ng Thailand ay may malalim na ugnayan sa relihiyong Budismo, kung saan ang karamihan ng mga mamamayan ay mga Buddhist. Ang mga pagdiriwang at ritual na Buddhist ay may malaking impluwensya sa pang-araw-araw na buhay ng mga tao. Kilala rin ang bansa sa mga natatanging sining tulad ng Thai cuisine, traditional dance at Muay Thai. Ang paglaganap ng tao sa Timog Silangang Asya, Peopling Mainland Southeast Asia.